Kasunod ng mga nagdaang bangayan at hindi pagkakaintindihan sa panig ng Kamara at Senado, nagkasundo sina Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez na iwasan muna ang ganitong issue alang-alang sa serbisyo publiko. May report dyan si Raymond Tinasa.
Nagkasundo umano ang dalawang lider ng Kamara at Senado na palakasin ang checks and balances para walang sangay ng pamahalaan ang maging masyadong makapangyarihan. Sinabi ni Senate President Chiz Escudero sa kanilang pulong kahapon ni Speaker Martin Romualdez, tinalakay nila kung paano matiyak ang accountability, transparency at effective governance para sa maayos na debate at paglikha ng mga batas na tumutugon sa interes ng mamamayan. Ayon kay Escudero, nagkasundo rin sila ni Romualdez na panatilihing bukas ang kanilang linya ng komunikasyon para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at magkaroon ng aniyay collaborative environment. Crucial umano ito para sa mabilis at walang sagabal na pagpasa ng mga batas na pakinabangan ng bansa at mamamayan. Pinagtibay din umano ng dalawang lider ang commitment na ipasa ang mga natitirang priority bills na tinukoy sa LEDAC na vital umano sa progreso at development ng ating bansa. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.